Ah, guys, na traffic tayo. Nandito tayo sa baybayin po. Papuntang Sucat. Medyo traffic ng konti. Say hi. Meet my driver. <laughs> Seryosong driver, no? And meet my baby Kiana. Say hi, baby Kiana. Are you sleepy, Kiana? Kiana? Meet Labrick. Labrick is always ashamed. Lagi si Kuyang mahiyain, takot sa camera and takot sa picture. Baka makita siya ng kanyang girlfriend.
Mister Bean.
<laughs> Takot si Mister Bean sa ano, sa um, camera.
Bean.
Ayaw lagi magpa-picture. Dito na tayo, guys. Guys, guys, uh, konti lang, hindi naman gaano ka-traffic. Konti, ano lang. Pupunta po tayo sa Sucat. Binabaybay natin ang, anong street ba ito?
S Service Road.
Ang S Service Road. S Service Road tayo. Pamimili tayo doon guys ng
Kuya, yung lagayan nyo, kuya, na ano ni mami mo, ilagay mo yan doon sa likod para maluwag sa inyo dyan.
maibibenta natin sa consumer goods natin.
Ilagay mo sa likod.
Baka mamaya i-upload ko po yung mga picture ng mabibili natin doon.
Kapatid mo, ha?
Baka may magustuhan po kayo guys.
Baka mo kapatid mo, hindi nahilo. Basta naka-aircon lang.
Na ano siya, na antok. Naantok alauna na kasi. Bibili tayo doon, Kian. Bibili tayo doon ng Masha. Ang siya, shopping si Kiana. Ay, let's see. Yan po. Nasa S-Service Road. Nasa Kawasaki na po tayo.
Lakas ng hatak.
Nasa Kawasaki. Ayan. Bibili tayo doon guys ng paninda. Baka may mapili tayong maganda doon na items. So, So,
Katabi lang naman ito.
yan, mabilis po ang patakbo, dahan-dahan lang, overtake pa <laughs> ang motor. <laughs> Pabilisan na kayo ng takbo dad ng motor. Oh. Si Kuya Rider, napaka bilis po magpatakbo. Ayaw magpahuli. Tapos na rin pala to dad ng mga poste dad doon, oh.
Poste lang.
Pulido na pala to. Oh, bubuhos na lang yan eh. Hindi, aangat sa kabila pa pala yan dad. Ay, hindi na. Yan lang pala. Sa labang lang pala yung double lang ano.
Energized song was brought to you by M X three
Ito pala isa lang.
Hmm.
Coffee.
Hi, Kiana! Oy, uh, you want to sleep? Sleepy na? Sige, sleep ka. Gigisingin ka ni Mami pag nandun na tayo. Ah, sleep ka muna.
Kuya, kapatid mo kuya dyan ah.
Christian music, fresh new music, Christian O P M, spoken word originals,
Kuya.
Ano tayo sa
messages of faith,
Yung cellphone mo, ba't hindi ka na nalaro?
entry na ng Skyway. Wala guro yan siya dito.
Ha? Wala ka data?
Nasa Amcor na tayo.
Wala ka data?
Wala, hindi mo ako naglo-load ah.
Lagpas na po tayo ng Amcor.
Wala ka load, me?
Wala akong load.
Pa, ano ka kay ate mo, Bet? Messenger.
Message ka dyan kay Bit, magpa-load ka.
Paload ka ng ano?
Lumipas na rin ang ilang linggo simula nang
Yung ninety-nine.
Wow!
kinaalalahanan kita tungkol sa
Secret na lang.
Ah, fifty lang.
kalaban nating invisible virus.
Paload ka dyan.
Uy, wifi naman dun sa bahay eh.
Ngayon lang ako, mamaya di naman, uwi din naman tayo.
Ngayon, nakikita na natin ang pag-angat ng bilang
Matagal tayo dito, kuya.
Okay lang.
ng mga positibo sa COVID nineteen. Hindi mo kailangan sumabak sa gerang ito ng harapan. Ang tulong mo ay ang manatili sa loob ng inyong bahay dahil meron tayong mga kababayan na patuloy na humahamon sa angas ng kalaban.
Okay.
Mga bayani na kahit wala pang natutuklas ang gamot ay pilit na inilalaban ang buhay ng iba. Isipin mo, Pangga, di sila makauwi sa kanilang mga pamilya. Ikaw, Pangga, nayayakap mo ang pamilya mo. Sila hanggang hangin lang na nayayakap. Lagi silang naka-protective gear. Di kaya komportable yun. Ikaw nga, paiba-iba ka pa ng damit sa TikTok tapos kunwari lumilipad ka na. Bago mo buksan ang pinto o ang gate, isipin mo muna, kailangan mo ba talagang Kung bibili sa grocery o drugstore, lalo na kung bibilan mo ko ng <laughs> Sorry, namiss ko bigla eh.
Papunta na tayo sa Sucat.
Para sa mga pangga nating nangongolekta ng ating basura, mga nagwawalis sa kalsada, gwardiya, mga pharmacist, mga pulis, mga sundalo, mga nurse at doktor, mga chef o cook, at mga riders na naghahatid ng pagkain o pangangailangan para sa ating mga mahal sa buhay.
Opya.
Asahan niyo po ang patuloy naming pagdarasal at suporta. Isang matinding pasasalamat. Palakpak! At
Lang ang pila. Tanghali naman kasi ito yan.
Okay lang.
Tanghali na.
Hmm.
Dito na tayo guys. Nasa warehouse tayo ngayon. Ah, mamimili po ako dito para po sa consumer goods ko po. Ano po ang aking service. Okay guys, may pulis din na namimili dito guys. So guys, pasok na po tayo sa entrance. <laughs> Long time no see, but now see now. Pwede? Pwede pumasok?
Pasok na!
Pwede na?
Guard talaga dyan siya, no?
Thank you.
Umo.
Nakakahilo ito ah. Yan po. Okay. Dami naman. Mm. Wow. Madami silang watch. Madami silang watch. Original kaya ito?
Ma'am Lavinia!
Yes!
How are you?
Long time no see. I'm fine.
Long time no see ah. Balita.
Ha? Okay lang.
Si Sir nasa?
Andyan sa labas. Nag-park lang. Dala kasi namin ang anak namin.
Ano ba?
Kasi dala namin anak namin dalawa andyan. Kasi nga, hindi, andun lang sa loob. Sa kotse lang.
Ah,
Hindi naman dinala dito kasi hindi namin maiwanan kasi hindi yan pwede pumasok dito.
hindi pwede. Pero hindi namin pwedeng pumasok.
O, doon lang.
Bawal ah. Mayayari tayo ng I A T S.
Andun naman. Oo, bawal. Sige, sige, sir ah.
Iikot muna kayo, ma'am.
What is this? Wow ah. Mamahal ah. So guys, nandito tayo sa warehouse para mamili po tayo ng mga paninda natin. Okay guys. Okay, okay. Walang yan. Baka gusto niyo po. Hair skin I have. Ayan, hair skin.
So guys, marami silang mga paninda. Pero mahal po. Kaya hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Kasi po, matataas po ang mga price niya. What kind of checa is this? Mga helmet po nila. Marami din ako niyan doon. Hindi pa po siya pwede.
Sino yung nasa sila na
Ha? Wala pa? Hindi pa ako nagtawag ng mag-a-assist. Ha? Papa-assist ka ba?
Mark? Ano ba ba? Busy ka ba?
Busy yan siyempre. Walang lagayan. Ang mahal pala din ng ano, ring light. Ring light na maliit to.
Araw-araw pala rito si ano?
Si?
Si Julio.
Ay.
Sabi niya ano?
Sabi ni.
Araw-araw.
Ay, hindi ka pa kaya araw-araw sila. Ito, gusto mo?
Alin?
Fujitsu. Parang wala man tayo mabili na ibang ano dito.
Alin? Eh, ano, ano mga blender
Saan ang tolls daw?
Kasi baka may may-ari na yan eh.
Ah. Oh, may-ari ata. Oo. Daddy, yung ano, yung, ano tawag nun? Bili ka ng balan mo sa?
Nang?
What time?
Ano?